Isang araw na naman, pilit na bumabangon, pilit na gumigising sa mundong hindi ko alam kung kakampi ko pa ba o kalaban. Minsan, bago pa man magsimula ang araw, pakiramdam ko, talo na ako. May mga problema na hindi mo na kailangan hanapin. Sila na mismo ang lumalapit. Trabaho, pera, responsibilidad na hindi natatapos. Mga tanong na walang sagot. Mga tanong na problema sa buhay, sa trabaho, sa pamilya, sa sarili. Parang walang katapusan. Parang wala nang susuko. Kung hindi ako. Pero syempre, hindi pwede yan. Pero kahit anong gawin ko, parang hindi ako makahinga. Parang araw-araw may laban. At ako, ako lang ang mag-isa. Sumasabay ang gutom. Hindi lang sa tiyan, hindi sa puso. Pagod na ako. At sa totoo lang, ayoko na sanang kumilos. Pero kahit ganun, may isang bagay na palaging nariyan. Tahimik, tapat, totoo. Pagkain. Oo, pagkain. Kanin, ulam, sabaw, kape. Simpleng pagkain lalo na sa tanghalian. O sa tanghalian. Pero parang may yakap sa kaluluwa. Sa bawat subo, kahit papano, nababawasan ng bigat. Sa bawat kutsara, napapawi ang lungkot. Para bang sa bawat kain, unti at unti-unti akong bumabalik. Nakakatuwa nga eh. Pag hindi ko na kaya, kumakain na lang ako.
Hindi man masolusyonan ang lahat ng problema, pero sandali lang yon. Nagsisimula akong maghilom. Kaya habang kumakain ako, papaisip ako, ang dami kong reklamo. Ang dami kong hinanakit. Pero sa gitna ng lahat, buhay pa rin ako. May kinakain pa rin ako. May kalmadong sandali pa rin akong nahahawakan. At doon ko naisip, salamat, Panginoon. Salamat sa panibagong araw. Salamat sa kahit simpleng pagkain. Salamat sa katahimikan kahit panandalian lang. At higit sa lahat, salamat sa pagkakataong makabangon muli. Kahit hindi ko alam kung saan ako patungo, kahit hindi ko pa kayang ayusin ang lahat, alam kong hindi mo ako iniwan. Bukas, panibagong araw, panibagong laban, panibagong pagkakataon. At habang may kanin sa plato at may Diyos sa puso,
Hmm.
kaya pa.
Buti na nakita ko.
Salamat sa pagkain, salamat sa pahinga, salamat sa iyo, Panginoon.